We should always stand on the ground of our consistency and commitment to our faith. No matter what. Kahit mag-iisa na lang kayo.
Mariin ang hamon ng Philippines for Jesus Movement para sa Body of Christ kasabay ng fortieth anniversary nito na may temang Revival. Patuloy kasing tinutulak sa Kongreso ang mga panukalang batas na kontra anila sa hangarin ng Diyos para sa Pilipinas.
They do not recognize the power, the authority, the majesty of God in our people and in our beloved country, the Philippines. They do not honor the Word of God.
Kaya naging sentro ng pagdiriwang ang pagkondena ng P J M sa mga panukalang hindi nakalulugod sa Diyos, sa pamilya at sa bayan.
Sa inyo pong kaalaman, ang aming pong uh, vision ay na ang Pilipinas ay maging tunay na bansa ng Diyos. Na ang layunin ay dalhin ang Pilipino, ang bawat Pilipino sa harapan ng Diyos na magkaroon ng tunay na pagkikilala sa Panginoong Hesu Kristo na siyang tunay na manunubos, tagapagligtas at Panginoon ng bawat Pilipino.
Isa rin ang P J M sa partner advocacy group ng CIBAC Party List sa paglaban sa anti-God bills.
Ito po ay patuloy nating lalabanan at ating lalabanan. Ah, lalong-lalo na yung mga ah, bills katulad ng same-sex marriage, SOGIE bills, divorce, alisan ng karapatan o preference ng karapatan ang mga tatay at asawang lalaki. Meron po ngayon, latest na kaka-file lang. They want to amend the, uh, the procedure, the court procedure na palitan ang uh, kasarian. Hindi po natin bababayaan na bastusin nila ang Panginoong Jesus.
From the ranks of the Christians must rise the leaders who will lead the revival of the land, whether in the church or in government. Leaders make the difference.
Sang-ayon naman ang mga pastor at iba pang miyembro ng Body of Christ na nakiisa sa anibersaryo ng P J M.
Naging kabahagi kami ng P J M dahil alam po namin na kung ano yung nangyayari sa, uh, bawat probinsya, magkakaroon ito ng impact sa pwedeng mangyari sa ating bansa.
Alam natin na destruction ang dadalhin nito, lalong-lalo na yung mga anti-families, anti-God laws. Uh, sisirain nito yung values ng atin hong uh, Mamamayan ng ating pamilyang Pilipino. So bilang isang lingkod ng Panginoon siguro, uh, we will do everything that we can to educate yung mga kasama natin, yung congregation natin, at kung sino pa yung mga pwede nating uh, masharean kung ano yung tama at totoo na dapat nating tayuan.
Kulang kami sa salita kung paano namin sabihin ang aming pagdadakila, papuri, pagsamba sa Diyos na siyang nagbigay kay Brother Eddie ng pusong tunay nagmamahal sa Diyos at para sa bayan.
Para kay Alconga, hindi pa huli ang lahat. Para sa Pilipinas.
God is willing to give us another chance, a better chance, a better opportunity. For that is what God is all about. He is the God of the new beginning. forty years is a signboard of a new beginning.
Jomar Villanueva, Newslight.